Kaya, ano yung tinitinda mo, kuya?
Baga, tsaka liver.
Gano'n ganyan? Lima parehas? Kuya, kasi nagugutom na ako, hindi pa ako kumakain simula alauna hanggang linggo. Ba, pwede makabili piso lang, kuya.
Wala nang piso ngayon.
Gina, kuya, parang awa mo na, piso lang, kuya.
Di boss.
Pasensya ka na, kuya. Mm. Tropa, ano binibenta mo?
Kwek, calamares, isaw, dugo.
Wala kang buto?
Wala po.
Wala. Tropa, pasensya ka na. Piso lang. Matumal, si piso lang, tropa. Ito na lang, ito na lang. Wala, isang sausaw lang, ha. Mm.
Subscribe to my channel.
Tropa, bayaran mo to, arborin ko na to.
Yun na.
Ano to, ha? Oh, na-arbor tayo.
Yay!
Kuya, baka pwede makabili ng pisong mangga lang. Ha?
Sampu lang talaga yan.
Piso lang, kuya, mangga. Oh, tama na, kuya, piso lang eh. Piso. Okay lang, pisong palamig din. Pisong palamig lang. Hindi, kuya. Nauwaw na ako, kuya, pisong palamig lang, kuya. Okay, dagdagan kita piso. Magkano bigay sa'yo? Magkano? Boundery, takbo! Kami nagkalapit at aking kinausap. At ang tanong ko kung bakit siya nangangayayat, ano nga ba ang sagot niya? Helayo sa tanong ko, kaya pala siya'y di nakakatulog. Tulog mo na yan, oy! Ayun, dahil pagkain dito ah. Ayun oh. Kaya, ano yan tinitinda mo, kuya?
Baga po.
Ha?
Baga, tsaka liver.
Magkano yung ganyan?
Lima parehas.
Lima parehas? Kuya, kasi nagugutom na ako, hindi pa ako kumakain simula alauna hanggang linggo. Ba, pwede makabili piso lang, kuya.
Boss, wala nang piso ngayon.
Ha?
Wala nang piso ngayon.
Gina, kuya, parang awa mo na, piso lang, kuya. Kahit isang piraso lang, kuya, matikman ko lang.
Wala, wala na po talaga piso ngayon, boss eh.
Matikman ko lang, kuya. Piso lang. Okay lang.
Di boss.
Pasensya ka na, kuya. Paborito ko to eh, dos tres eh. Dos tres to, di ba? Salamat, kuya. Ayun oh. Mm. Mm. Sarap. Idol. Nakablog lang, nakablog, nakablog. Mm. Sarap talaga ng baga oh. Baga yan, di ba, kuya, baga?
Oo, oh, baga.
Dahil kaya dito dito.
Baga ng baga. Baka.
Araw-araw kayo dito?
Araw-araw ako dito, boss.
Hindi. Oh, tropa, araw-araw sila. Bilan nyo na, ropa. Ayun o, S M Fairview. Ropa, ano binibenta mo?
Kwek, kwek, calamares, isaw, dugo.
Kwek-kwek, calamari, isaw, dugo. Wala kang buto?
Wala po.
Wala. Ropa, pasensya ka na. Piso lang. Oo. Ha? Ha? Matumal, piso lang, ropa. Ito na lang, ito na lang. Salamat, ropa. Sasaw, isang sausaw lang. O, isang sausaw lang, ha. Mm. Mm. Wow. Ang ganda. Mm.
Pop up kayo.
Mm.